Hello mga Chingu! Welcome sa part 2 ng aking vlog. Nasa Baler Aurora pa kami nito. Kumain muna kami ng lunch sa bayan at nagpagasolin na muna sa may Shell bago kami dumiretso sa aming transient sa La Sunshine Beach Resort. 1 PM na kami bumiyahe at 55 kilometers pa ang layo ng transient sa amin o sa oras ay 1 hour and 6 minutes. Sa 55 kilometers na biyahe namin ay may mga ilang pa-uphill at downhill din kaming nadaanan bago kami makarating sa La Sunshine Beach Resort. Pero maganda din yung daanan dito ha mga Chingu. Kaya siguraduhin yung nasa kondisyon at naka-PMS ang inyong mga sasakyan o motor. At check nyo na din yung mga brakes nyo mga Chingu. Welcome to The Sunshine Beach Resort. May free parking din sila dito. Meron din silang store at sa tingin ko ay halos kompleto na sila. Meron din silang malaking kitchen dito kung saan pwede ka din magluto pero for rent nga lang ito. At sa rate ay mag-inquire na lamang kayo sa Facebook page nila. May tinda nga rin pala silang milk tea dito mga Chingu. Kaya sa mahilig ng milk tea ay no problem kayo dyan. Meron din silang mga menu pang breakfast at sinabawan. Siyempre, sa room rates naman ay depende kung ilan kayo at sa budget nyo. At meron din akong nakita na pwedeng solo house na mga Chingu. Pero expect nyo na na mataas ang rate nun. Nga pala mga Chingu, yung mga tables and chairs at yung small cottages na may sunlounger kung saan pwede kang mag-sunbathing ay libre lang yung mga yan. Kaya kahit saan pwede kang pumesto dyan. Dito naman banda yung room na nakuha namin sa may second floor. Bali 3,000 ang room rate namin dahil apat kami magkasama. At yung isa ay 2K naman, good for 2 persons. Ito naman yung view niya mula dito sa infinity pool.
Yay! Oh, sarap! Let's go! Hey!
The next day.
Grabe.
Baby lang?
Okay mga Chingu, dito tayo ngayon sa swimming pool. Niligo kami ngayon. Oh, kita yun!
Anod na, wala na. Ayan na, papunta na sa'yo. Hintayin mo. Ayan na.
Nagpasaing kami ng kanin at ginawang sinangag. At nagpaluto rin kami ng egg with luncheon meat. Siyempre, nagbayad kami kaya pwede kayo magpaluto dito sa kanila.